Kailan tayo babalik ng Hollywood Salon? Kailangan ko na magpaayos ng buhok.
Oh, Han, may bisita ka pala.
Aga.
Hatid ko lang muna si Mala.
Mami, ano yun?
Bagong babae niya yan.
Ano ba yan? Mami Casey, ah. Ako bilang best friend mo, ah. Seryoso ba kayo sa ginagawa niyo? May mga anak kayo dito.
Wala, nasanay na lang ako. Ewan ko nga ba. Wala, ganyan na yung setup namin eh.
Mami, hindi siya magandang tingnan. Nasa isang bahay kayo. Sobra naman atang pagkamartir yan.
Eh, wala na akong magagawa. Papalit-palit na nga yan ng babae eh.
Hindi lang isa pala. Gusto mo bang kalakihan ng mga anak mo na ganyan yung nakikita?
Buti na nga lang lalaki yung anak ko.
Ayun ang masama. Puro lalaki yung anak mo. Makikita nila na tama lang na iilan ang babaeng magkakasama sa isang bahay at pumapasok papalit-palit.
Eh, ano magagawa ko eh? Kasalanan ko rin kasi noon eh. Alam mo yan.
Alam mo ba, Mami Casey, ang masasabi ko sa'yo, yung kamalian mo noon, pinagsisihan mo na yun. Hindi naman kabayaran ng isang kamalian, igawang ka rin ng higit ng kamalian na ginawa mo. Eh di parang naggantihan lang kayo.
Kaya wala rin ako magagawa eh. Ginawa ko rin kasi noon eh. Ayan, mas matindi nga lang yung ganti niya sa akin. Iba-iba-ibang babae.
Kaya okay na lang sa'yo.
Alam mo, actually kasi nagsasama na lang kami para sa mga bata. Para na lang sa anak ko.
Oh, ba't gising ka pa?
Malamang iniintay kita.
Iniintay? Anong meron?
Kailan ka ba magbabago? Ha? Paulit-ulit na lang to.
Bakit? Nung niloko mo ba ako, pinagsabihan kita? Na paulit-ulit mong ginawa sa akin? Sabi mo kahit iisang beses mo lang ginawa sa akin yan. Hindi mo ba nakita yung importansya ko nung ginawa mo yung kalokohan na yan? Ngayon sasabihan mo ako ng pagbabago. <laughs>
Ito na naman tayo eh. Paulit-ulit. Yan na naman, babato mo na naman pabalik sa akin.
Alam mo yung paulit-ulit na yan, masakit yan kahit isang beses mo lang ginawa. Hindi mo ba alam, lalaki ako. Inisip mo ba yung nararamdaman ko nung ginawa mo yan?
Hindi ko sinasadya yun.
Kahit hindi mo sinasadya o sinasadya mo, may nangyari sa inyo. At masakit sa akin yun bilang lalaki.
Nalasing lang ako, pero sa'yo hindi.
Lasing ka nun? Nilasing ka o hindi, alam mo yung pinagagawa mo. Ano yan? Kusang bumaba yung panty mo pagkatapos may nangyari sa inyo? Diyos ko naman.
Di ba sinabi ko nga sa'yo, inamin ko naman, di ba? Kasi hindi ko naman sinasadya.
Yun na nga yung masakit. Inamin mo pa. Dapat di mo na lang sinabi sa akin eh. At least nagtanga-tangahan ako.
Pero mas masakit yung ginagawa mo, araw-araw mo ko niloloko. Eh yan, hindi ka naman lasing, hindi ka nakadroga. Pero yun, sinasadya mo ko saktan.
Alam mo, mas matindi pa yung ipaparamdam kong sakit na ginawa mo sa akin. Kung gaano mo ko sinaktan, mas dodoblehin ko pa at hihigitan ko pa yung ginawa mo sa akin.
Pati kung di mo na kaya yung sitwasyon natin, pwede ka nang umalis. Di naman kita pinipigilan lumayas eh.
Diyan ka magaling mang guilt trip. Galing mong gumanti eh, no? Ewan ko sa'yo, wala nang patutunguhan tong usapan na to. Mauna na nga ako matulog.
Nakaka-fresh talaga mag-Hollywood Salon. Tingnan mo yung mga kuko natin.
Siyempre, ibang alagang Hollywood Salon.
Fresh, ganyan.
Nakarelax-relax man lang tayo, di ba?
Truth. Ay.
Andiyan na siya.
True.
B, may problema ako eh.
Oh, anong nangyari?
Buntis si Mahal. Paano gagawin natin?
Yun pa nga ba, di panagutan natin. Kawawa naman yung bata.
Okay lang sa'yo, akuin mo yung bata.
Eh, sino pa nga ba tatanggap sa inyong mag-ama? Eh, di ako, di ba?
Hoy! Andito ako, naririnig ko kayo. Napupulyot yung utak ko habang pinapakinggan yung mga pinagsasabi niyo.
Ano magagawa ko, Mami? Andyan na yan eh. Kawawa naman yung bata. Kung lumaki siyang walang nanay tsaka tatay, di ba?
Perfect kayo eh, no? Dati kala ko perfect goals. Isang martir pala at saka isang abusado. Alam nyo, ang perfect ng family tree nyo para sa isang napakagulong relasyon. Sana hindi kalakihan ng mga anak nyo yan. At nga pala, ayoko na ha. Hindi na ako ninong at hindi na parte ng pamilya nyo. Huwag nyo na ako nang isama sa gulo ng buhay nyo. Ay nako, paalam na sa inyo.
Mami!
Kept me away from all of my tears. But now you're gone, and now I'm lost. Finally, I think I can see clearly now.